Balik Metro Manila na ang karamihan sa ating kababayan matapos ng ilang araw na bakasyon sa kanilang mga probinsya. Alamin naman natin ang sitwasyon sa PITX sa mga oras na ito. May report si Ryan Lesigues live. Ryan.
Audrey, dagsa na ngang muli ang mga pasahero dito sa PITX pero sa pagkakataong ito hindi na palabas ng Metro Manila kundi pabalik na dito sa Metro Manila matapos ang mahabang bakasyon. Tapos na ang Semana Santa, kaya naman balik Maynila na ang mga nagbakasyon sa probinsya para doon gunitain ang Holy Week. Ang mag-asawang sina Intoy at Marian na nagbakasyon sa Bicol, pagod daw sa biyahe pero sulit naman ang bakasyon dahil nagkasama ang mga kamag-anak nilang ng ilang araw. Bitbit nila kanina pagkababa ng bus ang pabaon ng kanilang mga kaanak na niyog, pili at walis tingting.
Padala ng bayanan ko kasi siyempre dito mahal, anyo. Pag hindi ka nabibili, nagdala na ako.
Eh, ilang piraso po yan?
Eh, 10, kayo 10. Eh dito mahal eh.
Ito,
Ito dala na din namin pang ano sa bahay, panpasalubong.
Okey naman kasi umuwi lahat yung mga tita ko. Yun, nagkasama-sama kami. Kaya masaya. Masaya naman yung pag-ano namin doon.
Sulit yung pagod sa biyahe.
Oo, okey lang. <chuckles> Oo, nagkataon na rin na nagkatagpo-tagpo kami doon sa Bicol.
So instant reunion. Audrey, sabi ng pamunuan ng PITX, kahapon pa nagsimulang bumalik ang mga pasahero mula sa iba't ibang probinsya. Kahapon daw umabot sa mahigit 126,000 ng foot traffic sa PITX. Ngayong araw naman inaasahan na mas marami ang magsisibalik matapos ang mahabang bakasyon. Maaari daw itong umabot ng 130 hanggang 135,000 na pasahero. Nitong nakaraang linggo, Audrey, umabot sa mahigit 1.2 million na pasahero ang dumagsa dito sa PITX. Audrey, dahil nga sa inaasahang exodus ng pasahero pabalik dito sa Metro Manila, nananatiling mahigpit yung seguridad pagbabantay ng mga kapulisan dito sa PITX. Inaasahan na buong maghapon yung dagsa ng mga pasahero dito at bukas, posible daw na balik normal na ang foot traffic dito sa PITX. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.